Hello there, teachers! Bago ka pa lang sa school at bagong DepEd teacher. Huwag mag-alala, nandito ako para tulungan ka. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga mahahalagang bagay na dapat mong gawin para maging successful ka sa iyong unang taon sa DepEd. Una, magpakilala ka sa iyong mga kasamahan sa trabaho, mga kapwa guro, admin, at iba pang school personnel. Sa DepEd, teamwork ang isa sa mga pinakaimportanteng bagay para maging smooth ang lahat. Malaking tulong ang guidance ng mga mas experienced na teachers, lalo na pagdating sa mga papeles, report, at mga DepEd requirements. Additional tip: huwag mahiyang magtanong sa mga school coordinators, especially tungkol sa mga schedules, learning materials, at mga DepEd policies. Alamin mo ang mga estudyante mo hindi lang sa academic level, kundi pati na rin sa kanilang kalagayan sa buhay. Sa DepEd, mahalaga ang holistic approach. Hindi lang tayo nagtuturo ng lessons, kundi nagbibigay tayo ng suporta sa kanilang paglaki at pagkatuto. Additional tip, alamin kung may mga learners na may espesyal na pangangailangan, SPED, o may mga problema sa attendance para matulungan sila ng maayos. Alamin ang mga patakaran at programa ng DepEd. Isa sa mga unang dapat gawin ay ang pag-aaral ng mga DepEd policies tulad ng K-12 curriculum, learner-centered approach, at ang mga mahahalagang programa tulad ng Brigada Eskwela, School-Based Feeding Program, at iba pa. Additional tip: alamin din ang mga requirements sa dokumentasyon tulad ng lesson plans, learner's portfolio, at mga monitoring forms. Makakatulong ito para maging organized at compliant ka sa standards ng DepEd. Pang-apat, magplano ng leksyon na sumusunod sa K to 12 curriculum. Gumamit ng mga DepEd learning materials na available sa DepEd Commons o mula sa iyong school. Makakatulong ito para masigurong aligned ang iyong pagtuturo. Additional tip, huwag kalimutang isali ang mga interactive activities upang mas ma-engage ang mga estudyante kahit face-to-face o blended learning. Panglima, mag-obserba sa mga mas may experience. Sa DepEd, mahalaga ang mentorship. Mag-obserba sa mga senior teachers at matutunan kung paano nila hinahandle ang klase, lalo na ang classroom management at assessment. Additional tip, sumali rin sa mga training at seminars na ino-offer ng DepEd para ma-develop pa ang iyong skills. Pang-anim, makipag-ugnayan sa mga magulang at komunidad. Ugaliing makipag-communicate sa mga magulang. Sa DepEd, part ng trabaho ng teacher ang pakikipag-usap sa mga magulang ng bata para masigurong supportive ang environment para sa mga estudyante. Additional tip, maaari kang mag-organize ng mga parent-teacher meetings o simple check-ins upang mapanatili ang magandang relasyon. Pampito, Magpakita ng professionalism at positibong attitude. Laging maging professional, maging punctual, presentable, at responsable sa iyong mga tungkulin. Sa DepEd, inaasahan na magpapakita ka ng integridad at dedikasyon dahil ikaw ay modelo ng mga estudyante. Additional tip: panatilihin ang positibong disposisyon kahit may mga challenges. Mahalaga ito sa pagtuturo at sa relasyon mo sa mga estudyante at kasamahan. Sana makatulong ang mga tips na ito para sa mga bagong DepEd teachers. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating mga videos. Maraming salamat at good luck!